Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Hello po, magandang araw. Welcome sa Reflections. Ako si Jo. Napakabilis po ng araw, ano? Lalo na ng mga buwan. Pero sa mga naghihintay, ultimo segundo ay kinaiinipan. Pero alam mo ba ang pinakamainam na gawin paggising sa umaga? Imbis na magsabing, ay, ang bilis ng araw, kulang na kulang ang oras, kulang na kulang ang tulog ko. Tapos sasabihin natin, 5 minutes more sa snooze button, ano? O naiinis ka kasi, bakit ang bilis ng umaga? Bakit lagi nagmamadali ang umaga? Instead of feeling that way, let us learn to react the opposite. Yan po ang ating reflections ngayong araw. Magpasalamat sa Panginoon. Imbis na sumpain ang alarm sa kaniyang job well done, aba, magpasalamat tayo sa Diyos kasi meron pa tayong chance na bumangon. Tapos, umandar ang snooze button. Kaya naman masasabing every gising in the morning is really a blessing. Okay lang nga daw na walang tulog basta merong gising. And when we wake up, we need to practice having a grateful heart. Kasi ang pagsikat ng araw, yan po ay constant na reminder sa atin ng Diyos ng kanyang katapatan. Di ba? Dapat lang naman na siya ay pasalamatan natin, siya ay papurihan natin sa kanyang kabutihan, sa unlimited oxygen na binibigay niya sa atin. Kasi imagine yun, no? Paano kung isang araw sabihin na lang sa atin ng Panginoon, Jo, meron ka na lamang 400 heartbeats a day. Hala, paano mo naman ibabudget ang iyong heartbeat? Eh, may sarili itong desisyon, di ba? Tapos ang heartbeat natin on a regular day, 100,000 times. And about 35 million times in a year. Imagine that. Yun yung nagagawa ng puso natin without us knowing. Ang gagawin lang naman natin, gigising lang tayo sa umaga, imumulat ang ating mga mata. Tapos nakakalimutan pa natin magpasalamat sa Panginoon, ano? Lord, thank you po for enabling our hearts to beat 100,000 times a day. 35 million times a year. So, pag tapos ng taon, pagpasalamat natin sa Panginoon, ano? And during an average lifetime, ang duty ng ating puso ay tumibok for over 2.5 billion times. Ganon ka-hardworking ang puso ng bawat isa sa atin. Dun pa lamang mapapaluhod na tayo sa Panginoon, ang buti po ninyo, aming Diyos. Kailan ka ba nagpasalamat din sa bus driver o sa jeepney driver? Kasi pagbaba mo, ligtas kang nakarating sa iyong destinasyon. Bakit hindi mo sabihin na pagkatapos ng para, ay salamat po at ibinaba niyo po ako ng maayos? Hindi porket ito yung kanilang trabaho, parang iniisip natin, aba dapat lang naman gawin mo yan, ano? Or sa online delivery na dumating on time, or kung hindi man on time, at least may pagkain ka. Have you ever thanked them? Minsan yung pagiging mapagpasalamat ay kailangan maging intentional hanggang sa matutunan natin, ma-practice ng puso natin, maging default ng buhay natin na magpasalamat. And it's always a nice gesture to say thank you, especially if it is done for your benefit or someone had an extra mile para sa iyo, gumawa ng kabutihan para sa iyo. Pero kailan ka rin ba nagpasalamat dahil meron kang pagsubok? Salamat, Panginoon, dahil sa inyo po ako kakapit. Maaalala ko na ako ay limitado sa panahon na merong challenges. May mga araw na masaya at may mga araw na mahirap tumawa, di po ba? At dito napapatunayan ang katatagan ng isang tao. Dito natin na papatunayan na may measure ang pananampalataya natin sa Panginoon. Sino ka na kapag inalis ang mga bagay na mahalaga sa buhay mo? Pag uwi mo ng bahay, di ba? Hinuhubad mo yung damit mo, yung coat. Oo, simulan natin sa coat. Kung ikaw ay executive, may posisyon ka. Tapos yung coat na yan, papalitan ng comfortable na damit. At kung minsan nga, yung komportableng damit ay halos itapon na na mga kasama mo sa bahay, di ba? Kasi punit-punit na. Pero para sa'yo, pinakamasarap na isuot yun kasi doon ka comfortable. Paano kung alisin sa'yo yung title mo? Yung mga extension sa pangalan mo na ilang taon mong pinaghirapan, pinag-aralan, yung mga board exams na na-gain mo, certification.
Paano kung wala na yun? Paano kung wala ka ng tagumpay? Wala ka ng trabaho, walang pera, walang posisyon, walang magulang na sinasandalan, hindi ka na nire-recognize sa iyong trabaho, sa simbahan, sa school, walang nakakaalala na sa'yo, walang nagwa-wow, nag-heart, o nagla-like sa iyong social media. Will you still ever find a reason to be thankful? Kung dumaraan ka sa pagsubok, ito pong passage natin ay para po sa ating lahat. Ito po ay Hymn of Faith sa book ni Habakkuk, chapter 3, verses 17 to 18. Though the fig tree may not blossom, nor fruit be on the vines, though the labor of the olive may fail, and the fields yield no food, though the flock may be cut off from the fold, and there be no herd in the stalls, yet I will rejoice in the Lord, I will joy in the God of my salvation. Ano nga ba yung fig na tinutukoy ni Prophet Habakkuk? By the way, siya po ang author ng aklat na ito. Ang fig ay common sa Israel, matamis ng prutas at paborito ng karamihan sa kanila. Para siyang lasang chiko na mabuto, na punong-puno ng interesting na seeds. And fig represents prosperity, well-being, blessing for the nation, growth. And maganda yung ibig sabihin nito. Pero ang sinabi po ni Habakkuk is hindi nagbabad o hindi namumulaklak ang fig tree. So it symbolizes judgment and rejection. Can also represent spiritual deadness ng Israel. Pero sa ating practical na pamumuhay, para kang puno na hindi namumunga, para kang buhay na hindi umaasenso, sabi nga ng mga nakatatanda, umaalagwa, hindi nag-i-improve, you live from paycheck to paycheck. Yung trabaho mo is the same 30, 40 years ago, walang pag-unlad. Ang mga anak mo, walang pagbabago. Parang hindi ka kinakikitaan ng pag-asa sa buhay mo. And this is how Habakkuk described their condition at that time. He lived in a time when Israel has experienced so much tragedy, so much difficulties, injustices, kahirapan, pagsubok. Siyempre, sila ay sa ilalim, no, sa kapangyarihan ng Babylon. And he saw his country in a desolate situation. Lahat ng meron sila bilang isang bansa ay nawala.
At ito yung sitwasyon na he's trying to really understand and looking at the bright side under this difficult challenge. And yung aklat po ng Habakkuk tells us about his personal struggle to believe that God is good when there is so much tragedy and evil in the society. So in the midst of death, in the midst of loss, sabi ni Habakkuk, mabuti pa rin ang Panginoon. Though there are no sheep in the pen, no cattle in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God, my Savior. Sabi pa ni Habakkuk, I know you are strong and mighty. And if we are in desolate circumstances, it is because we, yes, sometimes we deserve, sometimes we don't. Pero mahalaga na ang status ng ating puso is to remain praising and rejoicing our God. Ang manatiling mababa ang puso at umasa sa kahabagan sa kapangyarihan ng Panginoon. Mabuti man o malungkot yung ating dinaraanan, mananatili ang kaniyang kapangyarihan, ang kaniyang sovereignty. And nananatiling matapat ang Panginoon sa lahat ng circumstance ng ating buhay. Ano po? Even if we do not feel His presence, even if sometimes the Lord seems to be quiet in our prayers, at minsan nawala na sa atin ang lahat, o yung mahal natin sa buhay, di ba yung mahal natin sa buhay, minsan tinatawag natin sila na sila ang lahat-lahat sa atin. Kaya pa ba natin maging masaya? Siyempre, sa pagsubok, it takes time to accept the reality. Siyempre, normal din na nag-iisip ang tao, bakit ako? Ba't nagkakaganito? That's our natural tendency. And this verse in Habakkuk teaches us to continue to rejoice in the Lord, no matter what. The joy of God be with us. He is our strength despite our trials. His power is unchanging. Even if we do not see it, He is working. And God is greater than we are all experiencing. Manatiling nagbubunyi sa presensya ng Panginoon because the joy of God's salvation will give us strength sa buhay natin na napakahirap umusad sa ating bansa na ang dami-daming balakid sa pag-unlad.
Manatili tayong nagpapasalamat sa Panginoon. Manatili tayong umaasa na merong dakilang layunin ang Diyos para sa ating bansa. Si Paul, he learned the secret of being content, and yung sikreto na ito is not directly related to our environment and to our situation. Hindi man ito ideal, we still can find reasons to thank God for. Paalala rin niya ni Paul, Philippians 4:4, rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. He emphasizes the importance of finding God and finding joy in our God, no matter what the circumstance is. Mas pinalawak, mas pinatatag. Again, I will say, rejoice. Kumbaga sa pagsusulat, ginawa pa niyang bold, capital, yung statement na yon na inulit niya, I will say, rejoice. Kaagapay, nahihirapan ka bang mag-rejoice sa panahon ngayon? Halika, manalangin tayo. Panginoon, aming Ama, inilalapit ko po sa inyo ang aking kapatid ngayon na nakikidalangin sa pagkakataon po na ito, na nahihirapan po siya na hanapin ang joy. I pray, Father, that you will enable him or her to find that strength in your power and in yours alone. Anuman ang kaniyang pinagdaraanan, mayroon siyang malubhang karamdaman. Sabi ng doktor, imposible na ang proper medication and treatment. Pero sa inyo, aming Ama, wala pong imposible. Nagpapasalamat kami dahil kayo po ang dakilang doktor at nakakakita pa po kayo ng mga bagay na maaaring daanan, daluyan ng himala. Daluyan ng himala sa relasyon ng mag-asawa, sa relasyon ng anak at ng magulang, sa relasyon ng magkakaibigan at sa mga magkakamag-anak. Dalangin din namin, Panginoon, ang kagalingan po ninyo para po sa aking kapatid na ngayon ay broken-hearted. And I pray, Lord, that you will be with him, be with her, make them realize that they are not alone in this situation. And Lord, na hindi po matatapos ang araw, maging ang kanilang buhay na malungkot. Kasi po, kayo po ang Diyos na kumakalinga at nagbibigay po sa amin ng pag-asa. Salamat po, aming Ama. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ang pagiging grateful, hindi nangangailangan o na hindi nagre-require ng happenings o masasayang mga pangyayari. But you can be grateful even when you're struggling. And we need to practice it. We need to shift our focus and bring some light during dark times. And let's focus our hearts, let's focus our eyes on Jesus. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. Marami pong salamat sa inyong pakikinig sa programang Reflections.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.